<laughs> Ano ba? Tinatanong pa ba yun? <laughs> Meron din naman ako naging boyfriend. Pero wala akong masasabing tao sa buhay ko na maituturing kong first love. Nung bata pa ako, muntik na akong mamatay dahil muntik ako maaksidente. Pero may lalaking dumating at niligtas niya ako nun. Sayang lang kasi hindi ko na maalala yung mukha niya. Alam ko, gwapo siya at matangkad rin.
Kung may type ba akong babae? Wala. Pero alam ko ang babaeng hindi ko gusto. Yung mga lasengga. Ayoko talaga. Tipong di makontrol ng sarili kapag nakainom. Mga arogante at mga babaeng wala sa lugar. Naiinis ako sa mga ganon. May nakilala akong isang babae na ganon ang ugali. At nakakainis siya. Wala siyang katulad.
Wala siyang katulad. Sandali ko lang siyang nakita. Pero kahit na hindi kami nagkakilala, ramdam ko mabait siya. Naalala ko pa rin hanggang ngayon. Hindi ko lang alam kung naaalala niya pa ako. Tingin ko, kung makikita ko siya ulit, makikilala ko siya. Parang tadhana.